Ako po si Shadria Angin. Para po sa mga kapwa kong nanay, isa po akong nanay na lumalaban sa aking pamilya at maraming pagsubok sa buhay. Sana po kayong mga nanay ay matulad din po sa akin kahit anong mangyari, kahit anong gulo.
Anong pinakamabigat na dinaanan nyo bilang isang pamilya?
Ang, ang din ang pinagdaanan ko po sa aking pamilya noong may rido po sa aming bayan ng dalawang panig ay ano ba yun, ay,
Gaano kahirap ang naiipit ang pamilya sa nagbabarilan?
ang hirap po ng buhay namin nang maipit kami ng barilan. Kaya kahit anong hirap ang dinanas ko, ipinaglaban ko ang aking pamilya para lang may ahon sila sa labanan ng sa laban ng bayan.
Gaano ka pasalamat sa mga tumulong para maresolba yung rido sa bayan nyo?
Mm, lubos kami, lubos po ako nagpapasalamat sa aking sa ating mga kasandaluan at kapulisan sa bayan ng Talitay dahil sila po ang naging daan para taw- matahimik ang aming bayan, ang naging mapayapa sa bayan ng Talitay at bumalik na yung dating sigla ng aming bayan.
Ano ang masabi mo sa mga kapwa mo, nanay?
Mga kapwa ko nanay, sana po maging inspirasyon nyo na po yung nangyari sa akin. Pwede ba yun, sir? <laughs>
Maraming